Hello mga ka-showbiz at mga kamenya, Edward Barber, nasa South Korea pa rin nakabakasyon. Ito na kaya ang time na susunod si Maymay doon sa South Korea para magbakasyon din? May mga intriga at may mga issue at mga pinapasunod daw di umano ng mga fans itong si Maymay sa South Korea para magkita sila ni Edward doon. Totoo kaya ito? Please comment down below.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying